Huwag kang maghanap ng taong makakaintindi sa'yo. Ang hanapin mo ay yung taong hindi ka naiintindihan, hindi ka pa rin iiwan. Subalit sa kabila ng matatamis na pagmamahalan, ay mayroong mga suliranin na susubok sa ating pagkatao.
Inihahandog ng Bonifacio Production ang nobelang nagpamulat sa ating mga Pilipino ng iba't ibang mukha ng pagmamahal. Ang bawat pagmamahalan na ating tinatamasa ay may akibat na suliraning magpapatatag sa ating pagkatao. Ito ang nobelang puno ng aksyon, kahit puno ang lipunan ng mga taong mapanghamak at mapang-abuso, at mga gintong aral na dahilan upang ang kalayaan ay ating matamasa. Kung akala mo'y alam mo ang susunod na mangyayari, parating na ang pagbabago.
Patuloy na sinasakop ng mga Espanyol ang ating bayan. Isa lang ang nais ko, ang imulat sila sa katotohanan.
Halina at tuklasin ang nilalaman ng nobelang Noli Me Tangere sa tulong ng mahuhusay na aktor ng Siyam Bonifacio. Samantha Tapala bilang Tia Isabel, Liam Edrozo bilang Linares, Gian at Iniel bilang Crispin at Basilio, John Michael Teodoro bilang Guardia Civil, Job Javier bilang Guardia Civil, Kim Nicole Salazar bilang Sisa, Aniel Kapispisan bilang Doña Consolacion, Rain Mendoza bilang Doña Victorina, Kenshin Gaceta bilang Padre Damaso, Jason Osfemia bilang Elias, ang pag-uusapang tambalan ng kanilang henerasyon, Raven Enriquez bilang Maria Clara, Kirby Isidro bilang Crisostomo Ibarra, at ang gaganap bilang Jose Rizal, Salman Menor.
Alamin ang nilalaman ng nobelang Noli Me Tangere.